Totoo po ba nakabit kayo?
Um, makakatulong siguro kung ilagay natin yung pangyayari sa tamang konteksto. Hindi ako kasal sa tatay ng tatlo kong anak, pero matagal kami nagsama bago siya umalis. Sa Saudi sila nagkakilala at nagpakasal ng asawa niya ngayon. Ganun lang kasimple. Hindi ako kabit. Dahil una sa lahat, ako ang nauna sa kanya.
Pagkatapos kong malaman na may ibang babae siya.
Tinigil ko na yung ugnayan naming mag-ina sa kanya. Kung sino man yung kumuha at nagkalat ng viral video, maliwanag na gustong sirain yung pangalan ko at reputasyon ko. Napatagal ko nang pinaghirapan na maraming taon. Sa lahat ng mga nang-bash at nang-bully sa akin, at sa mga anak ko, sa lahat ng nag-grab, nag-repost, at gumawa ng memes para pagtawanan ako sa social media. Ito lang masasabi ko. Ako si Felma Ruiz. Hindi ako kabit. Hindi naging kabit. At kailanman hindi magiging kabit. Dahil masaya ako at kontento ako sa piling ng mga anak ko, sa apo ko, at sa fiancé ko na si Noah Salvador, na malapit ko ng pakasalan.
Thank you again, Miss Felma. Ipapa-edit ko agad ang match. And I'll inform you kung kailan namin i-upload sa YouTube channel ko.
Salamat, Miss Abby, at sa, sa lahat ng team. Thank you. Ingat kayo.
Thank you. Bye. Thank you. Thank you.
<laughs> Oh, salamat.
Thank you. Thank you.
Nakaka-proud naman ang longga ko.
Longga?
Hmm.
Teka, eh, hindi naman ako Ilongga. Cebuano ko dong. <laughs>
Alam ko, alam ko. Kung may langga, palangga, tayo naman, longga. In short for longganisa.
<laughs>
Alam mo kasi, bukod sa paggawa mo ng longganisa na nag-start ng success ng F M P, paborito ko talaga ang longganisa.
Oh.
At hinding-hindi ko ito pagsasawaan. Parang ikaw, hinding-hindi ako magsasawa sa'yo.
Tumigil kayo ah.
Sus! O, ito lalo na to. Ikaw, bunso ah. Kilig-kilig ka dyan.
Bakit, ate?
Ah, pero tignan na lang natin talaga kung i-bash ka pa at i-bully ka sa school pag napanood nila tong interview ni Nanay.
Mm.
Di ba, Nay?
Mm-hmm.
Nako, ate, subukan lang talaga nila. Lalabanan ko na sila. Di ba, Team Longga?
<laughs>
Sayang nga na eh, si Tetay may pasok. Nandito dapat sila ni Daisy. Fan daw sila ni Miss Ami.
Ah!
Mm.
Weh.
Akala ko ng longga. <laughs>
<laughs> Nako, sa inyong lahat ha, maraming maraming salamat. Ah, Mars, thank you. Alam niyo kung hindi dahil sa inyong lahat, alam niyo, nagkaroon ako ng confidence sa interview dahil sa lakas ng loob na binibigay niyo sa akin.
At ako naman,
Mm.
masaya dahil proud mong binanggit ang pangalan ko, na fiancé mo, at malapit mo ng pakasalan.
Mm.
Pero alam mo, alam mo Longga, ako naman eh, madaling kausap. Gusto mong madali na natin ang kasal natin.
<laughs> Tumigil niya kayo. Ibababa ko na to.
Ninang na bahala.
Saan?
Miss Felma, sad and bad news po. Paralyzed na po si Daddy from the waist down.